Tapos anong ginawa sa akin? Pinagtulong-tulungan ako. Kaya ganun po ang nangyayari ngayon, mga kapatid. Huwag po kayong maniniwala sa mga sabi-sabi, mag-imbestiga po kayo. Dumiretso kayo kay ano, kay Brad Daniel kung mahal ninyo ang ano, kung mahal ninyo ang iglesia, yung M C G I, dahil marami pong naaabuso. Lalo na yung mga O F W, marami pong naaabusong mga O F W kung kung hindi nyo po alam. Bakit? Biruin mo, kagaya nun, may nag-message sa akin, taga U S naman. <clears throat> Biruin mo, bro, sabing ganyan, uh, ang dami pong mga kapatid, mga matatanda pa po, sabing ganyan. Umaaray na po sila sa dami ng tulungan ngayon. Samantalang ang nakasulat lang sa Biblia, magbigay ang bawat isa ayon sa pasya ng kanyang puso. Ayon sa kanyang iginiginhawa, huwag mabigat sa loob o dahil sa pinipilit, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya. Eh, kala ko ba, eh, tinuturo, tinuturo sa atin yun, na, nasa doktrina yun, eh, bakit ngayon, na, biro mo, monthly merong concert. Tapos, uh, ano pa, uh, bukod sa monthly merong concert sa Araneta, merong concert weekly sa K D R. Bakit? Anong nangyayari? Anong ginagawa nating gatasan ng mga kapatid? Eh, ang sabi ko nga dun sa ano, mga nakakausap kong mga kapatid ngayon, ako dinidiretso ko na sila pag nagme-message sila sa akin ngayon. Kasi ginawa ninyo sa akin yan, garapalan ng ginagawa niya, biro, biro nyo, mass message, pinapablock ninyo ako sa mga kapatid. Anong ano, anong grounds ang sinasabi nyo, nagsasalita ako ng laban sa aral? Patunayan ninyong nagsasalita ako ng laban sa aral, papatunayan ko sa inyong mali kayo. Gawa ng demonyo yan. Diba? Hindi ba malinaw na gawa ng demonyo yung ginagawa ninyo sa akin at sa mga kapatid na nagvo-voice out, na nagsasalita ng totoo? Ayan, merong nag-message sa akin. Ano rin to, O F W din, din to. Sabi niya, Brad, nakikinig ako sa sa live mo. Tama naman ang sinasabi mo. Tama po yun. Kasi ako, nadistino po ako ano, abroad eh. At hindi ako dinistino ng K N P. Ang nagdestino sa akin si Brad Eli. Ang nagdisti-, nagbigay ng destino sa akin si Brad Eli. Good thing. Kaya ang loyalty ko wala sa K N P. Ang loyalty ko wala din kay Kuya Daniel. Ang loyalty ko nasa Diyos. Kasi pagka ang loyalty natin nasa Diyos, susunod ka sa utos ng Diyos. Sabi ng Diyos, ibigin ninyo ang nangagpupuno sa inyo. So, pagka ang loyalty natin sa Diyos, mamahalin natin yung nangangasiwa.
Pero pagka ang loyalty na natin sa nangangasiwa, ah, diskaril ka na. Diskaril ka na. Bakit? Pupwede kang iligaw ng nangangasiwa. Tandaan po natin yan. Maraming nangasiwa sa bayang Israel na unang, ano, unang bayan ng Diyos. Talagang lehitimong bayan ng Diyos ang Israel. Maraming nangasiwa sa bayang Israel, iniligaw sila. Kaya, kaya ganun, ang mga kapatid. Dapat ang loyalty natin sa Diyos, wala sa ano, wala sa tao. Dahil pagka ang loyalty natin, ibinigay natin sa tao, diskaril na tayo. Ngayon, sinasabi nating mahal natin ang ano, mahal natin ang mahal natin ang iglesia. Sabi ni Brad Eli, uh, pagkamatay ko, mga kapatid, tulungan ninyo si kapatid na Daniel dahil dahil sigurado ako pag namatay ako, nawala ako, maraming nag- maglilitawang mga lobo, mga ganid. Sasagpangin kayo, mga kapatid. Ganyan ang ginagawa ng mga K N P ngayon. Hindi ko nilalahat. Hindi ko po nilalahat ng mga K N P. Imbestigahan niyo po yan, uh, Brad Daniel, kung sinasabi nating sa Diyos pa din ng M C G I, imbestigahan niyo yan, yung K N P dyan sa, ano, sa, sa Asia, Oceania, at saka sa Middle East. Yan lang muna. Kasi by doing such, makakahinga ang mga kapatid. Bibigyan nyo ng relief. Ganyan ang nangyari sa Israel eh. Biruin nyo, nagbubuntong hininga ang mga Israelita dahil yung mga namiminuno sila, mga ganid. Mga ganid yung mga namiminuno sa kanila. Pero nyo, yung mga credit card